Kim Chiu, nag-iisang Pinoy sa Seoul Drama Awards, isang malawakang ulat sa kanyang tagumpay at iba pang parangal. Nagbigay ng magandang balita si Kim Chiu sa kanyang mga tagahanga kahapon ng umaga. Ipinost niya sa kanyang Instagram account na siya ang tanging representative ng Pilipinas sa kategoryang Outstanding Asian Star sa Seoul Drama Awards twenty twenty-four. Sa caption ng kanyang post, sinabi ni Kim, "I got the news today. I am lost for words, beyond thankful, grateful, and extremely happy. I can't believe this is happening. Thank you to Hash Seoul Drama Awards twenty twenty-four, thank you A B S C B N at Dreamscape, and most especially to my lovely supporters for all the unconditional love, support, time, effort, and much more. I am very lucky to have you all behind and beside me. Thank you for making this possible." Dinagdag pa niya, "Korea here I come. Sa South ha." Dadaluhan ng kapamilya actress ang awarding ceremony sa ikadalawamput lima ng Setyembre. Isa si Kim sa pitong aktres mula sa bansang Korea, Indonesia, Malaysia, Singapore, at Thailand na makikipaglaban sa kategoryang ito. Ang nasabing parangal ay ibabase sa global votes na makikita sa Idol Champ na app. Ayon sa press release ng Seoul Drama Awards, Outstanding Asian Star is conducted by voting for actors who have excelled in dramas over the past year. Bagamat mabibigat ang makakalaban ni Kim, tiyak nakakari rin ng kanyang mga tagahanga, pati na ang KimPau fans, ang pagboto sa kanya. Ang pagiging protective ng mga fans ni Kim ay muling napatunayan ng nadamay ang sexy actress ng Viva Max na si Rhen Escaño. Umalma ang manager ni Rhen na si Tita Aster Amoyo, dahil binash daw ng husto ang alaga niya ng KimPau fans, na itinuturong nakarelasyon ni Paulo Avelino. Hindi lamang sa Seoul Drama Awards nagningning si Kim Chiu. Siya rin ay nakatanggap ng iba pang parangal at nominasyon kamakailan, Asian Academy Creative Awards twenty twenty-three, nominee para sa Best Actress in a Leading Role. Gawad Urian twenty twenty-three, nominasyon para sa pinakamahusay na aktres para sa pelikulang Ulan. Star Awards for Movies twenty twenty-three, nanalo bilang Movie Actress of the Year para sa pelikulang Always. Si Kim Chiu ay patuloy na nagpapakita ng kahusayan at dedikasyon sa kanyang craft, dahilan upang siya ay kilalanin hindi lamang sa Pilipinas kundi pati na rin sa ibang bansa.
Ang kanyang nominasyon sa Seoul Drama Awards ay isang malaking karangalan hindi lamang para sa kanya kundi para sa buong bansa. Sa tulong ng kanyang mga tagahanga at suporta mula sa industriya, tiyak na magpapatuloy ang pag-angat ng kanyang karera. Isang malaking pagkakataon ang naghihintay kay Kim sa Seoul Drama Awards, at sa kabila ng mga pagsubok, nananatiling matatag at positibo ang kanyang pananaw sa hinaharap. Patuloy nating suportahan si Kim sa kanyang paglalakbay patungo sa mas mataas na tagumpay.